Ko na bulaklak, ubos na lahat eh. <laughs> Hindi ko na kayo natira ng bulaklak. Anyway, uh, masaya tayo lahat dahil Valentine ngayon, pagmamahalan, di ba? Uh, puso ang pairalin sa paglilingkod sa bayan. Dahil pag puso pinairal, gaganda ang lahat ng bagay, di ba? O, ganun tayo ngayon. Tapos, ah, yung mga gustong magkaroon ng uh, libreng PhilHealth, para pag meron kayong problema, libre sa magagamit yung PhilHealth. Pwede po tayo magparehistro sa O B A, fill up lang yung form, after one week, may bigay sa inyo ang I D ng PhilHealth. Para kung nagkaroon kayo ng problema, meron kayong PhilHealth na i- ibibigay sa mga ospital. Wala pong bayad to. One year, nagagamitin, after one year, renewal, wala pa rin hong bayad. Libre po ang PhilHealth ngayon. Hindi na gaya ng araw na nagbabayad ka ng monthly, quarterly. Hindi na po. Libre na PhilHealth. Kaya sinasamantala, sinasamantala natin ang pagkakataon para malaman ninyo na yung PhilHealth po ay libre. Kung gusto niyo pong magpa-rehistro, meron po tayo sa baba. Ayusin po ng M S W D O. Ano pa? Oh, sa inyo pong lahat, laging tatandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.
Yun.
Okay na tayo. Pagka na-expire po, i-renew nyo lang, libre po yan. O, yearly.
Mm. Ayun, ayun po yung ipinunta kahapon ng, ng ah, G- PhilHealth sa Gapan, yung pong ah, opisina.
Yearly. Ah, yung pinunta kahapon dito. Ah, ah. Yan ang sinabi kahapon ng PhilHealth ng Gapan.
Oo.
So wala tayong problema sa ano. Ayan po yata. Opo. May expiration kasi. Ngayon, pag na-expire siya, every December kasi, na-renew. Libre po lahat yun. Okay na? Ay, ito nagdadi- nagdadialysis. Pagaling po kayo ha. Tulong po ng munisipyo. Ano po? Opo, opo.
Dito. Pwede po kayong ma-interview, Tay? Pwede po ba siyang ma-interview? Okay lang po. Ayan, dito. Interview natin si Tatay. Dito, Tay. Tay, anong ah, pangalan mo?
Virgilio de la Cruz, ma'am.
Taga saan po kayo?
San Miguel, ma'am.
Taga San Miguel po kayo.
Opo, ma'am.
Tuwing kailan po kayo nagda-dialysis?
Tuwing Lunes at saka Huwebes, ma'am.
Ilan?
Ay, ano po ang ah, komplikasyon sa kidney?
Magkano?
Saan, ano po ang dahilan?
one thousand?
Diabetic.
Diabetic, ma'am.
Ito po, oh, tulong po ng munisipyo.
Na hindi, ah, pero sa, kailan pa po kayo nagsimulang mag ah, nitong buwan, nitong taon lang na to?
January four po, ma'am. January.
Ah, tapos kailan po kayo unang humingi ng tulong?
Ito, ito pa lang po.
Ngayon lang po, ma'am.
Alam niyo po ba na pwedeng every three months humingi ng tulong yung nagdadialysis?
Ah, hindi po, ma'am.
Basta kayo meron lang ah, according Apo, according po sa dito kay Mayor tsaka sa M S W D O, pwede pong i- pag basta po meron kayong abstract, medical abstract
Basta nagtanong-tanong na lang po kami sa mga
Tulong sa inyo.
na ah, every three years, pwede po kayong mag-submit ulit ng dokumento para humingi ng tulong.
every three months po.
Ayan.
Okay, ma'am.
Sige.
Salamat, ma'am.
Ayun, good luck sa'yo. Magkano natanggap mo tayo?
three thousand, ma'am.
Ah, ah.
De, bukas magpapadialysis ka.
Oo, ma'am.
Ah, sige. Um, maraming salamat.
Okay, ma'am.
Ah,
Salamat, ma'am.
ayan. Sige, eto na. Namamahagi na si Doc. Ayun, ay, nagdadialysis din. Ay, okay lang po. Eto, nagdadialysis din ba si Kuya? Kuya, halika, ito, interviewin natin si Kuya. Ay, yung misis. Ay, nakasalang siya ngayon. Ah, sige po nga, Rod. Puntahan nyo na. Baka hinahanap na kayo. Valentine's pa naman. Ayan, ito na. Nag, uh, namamahagi na ng uh, A I C S ngayong araw. Siyempre, uh, ngayon ay uh, Valentine's Day, February fourteen, twenty twenty-four.
Ito po, tulong po ng munisipyo.
Ayan.
Apo.
Um, at the same time na sineselebrate natin ang uh, Hearts Day ay uh, namamahagi ng A I C S ngayong Miyerkules.
Happy Valentine's po. <laughs>
Ayan, sige. Pulang-pula si uh, Doc. Ayan. Kanina namahagi siya ng uh, mga bulaklak.
Tulong ng munisipyo po. <clears throat>
Ito.
Ito po, dialysis patient. Ano po? Tulong po ng munisipyo. Ano po? Okay po.
Ay, gusto mo, alika na. Ito, si Nanay, interviewin natin. Ito, teka lang ah. Ay, magkano natanggap mo ngayong araw?
Three thousand po.
An ay, ano po ang uh, hiningi nyo ng tulong?
Yung dialysis ko po.
Ay, nagdadialysis po kayo. Tuwing kailan po?
Ilan?
Ting ano po, isang buwan po.
four thousand?
Ah, kada isang buwan.
four thousand?
Once a month.
Tulong po ng munisipyo.
Anong pangalan mo, Nay?
Rosario Lazaro po.
Rosario Lazaro.
Lazaro.
Taga saan po kayo?
Ano, ano?
Taga Kamiing po.
San Miguel din?
Kamiing.
Ay, Kamiing. Ikaw yung nagdadialysis. Ilang beses ka nang nagdadialysis? Halika, usog ka dito.
Mm-hmm.
Ano na po, ap-, apat na po.
Pang ilan ngayon?
Bibigyan ko yung kaya ko lang, ha?
Pang-apat na buwan na ngayon.
Mm-hmm.
Anong uh, naging sanhi nung uh, kidney failure?
Ay, yung bang mammogram, pwede ba tayo sa I C?
O, ano naman siya, umu-okay naman din.
Anong ilang taon ka na ba?
fifty-eight.
Oh, sige. Good luck sa'yo. Ano masasabi mo pala sa natanggap mong tulong?
Oo. Ikuan mo, asan yung ano mo?
Nagpapasalamat po ako.
So,
Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Eh, tas eto lang po yung binigay sa akin para po sa
Sige. Good luck.
kailan ka iaano mammogram? Kailan?
eh, kasi po five thousand to eight thousand po kasi.
Uh, wala tayong mammogram sa atin eh. Pero try mo nga sa baba, baka pwede ka sa mabigyan ng financial assistance para sa mammogram. Ano? Ano? Oo. Tulong ko sa'yo, ha? Sige.
Diyan na lang po sa baba.
Sa baba sa M S W. Yung naibigay ko, tulong ko lang. Ano eh? Sige, sige.
Tulong po.
Ay.
<clears throat> Nagkaubusan ng bulaklak, ano? Kung saan saan kami namili. Happy Valentine.
Nakaitim yun. Dinaon na niya yung pag-ibig niya. Saan mo inilibing yung pag-ibig?
Ilan? Tulong po ng munisipyo.